Mga himalang ginawa ni Propeta Muhammad. Pinagana ng Diyos si Muhammad na gumawa ng ilang mga himala na nasaksihan ng maraming tao. Halimbawa, paghahati ng buwan. Nang ang mga hindi naniniwala sa Mecca ay humingi ng himala, ipinakita sa kanila ni Muhammad ang buwan ay nahati sa dalawa. Tubig na dumadaloy mula sa kanyang mga daliri. Minsan, nauuhaw ang kanyang mga kasama na limitado ang tubig sa isang maliit na lalagyan. Inilagay ni Muhammad ang kanyang kamay sa lalagyan, at nagsimulang dumaloy ang tubig mula sa pagitan ng kanyang mga daliri. Dahil dito ay nakainom ang isang libo limang daan kasama at nagsagawa ng ablution. Iba pang mga himala. Pagpapanumbalik ng naalis na mata ni Qatadah pabalik sa tamang lalagyan nito. Pagkain na lumuluwalhati sa Diyos sa kanyang kamay. Pagsunod sa kanyang halimbawa. Walang ibang tao ang ginaya na kasing lapit ni Muhammad. Ginagaya ng kanyang mga tagasunod ang kanyang paraan ng pagtulog, pagkain, pag-inom, at pagbibihis. Mula sa kanyang panahon hanggang sa kasalukuyan, ang bawat henerasyon ng mga Muslim ay sumunod sa kanyang mga turo at tradisyon.